Hello guys! Magandang hapon. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay alas 5 na po ng hapon. So i-share ko sa inyo yung aking presyo ng aking mga gamot. So ito yung dati pa talaga guys nung simula kami magtindahan. So ito na yung lagayan namin ng gamot. <laughs> Yan, improvise. Gawa po ng aking Diyosawa. <laughs> Ayan. So ang sa loob naman nito guys, ganyan oh. Ay! <laughs> Sorry. Sorry, sorry, sorry. So ayan yung lagayan niya guys oh. So yung may ibang wala ng laman, so maglalagay po tayo ng ano, magkakat lang ako ng mga gamot para mailagay po natin dito. Ito naman po yung aming ano guys, yung presyo at saka yung mga gamot namin na binibenta. So ito guys ay talagang gusto ko talaga magkaroon ng ano, yung naka-plastic na lagayan, 'di ba? Yung gusto ko sana yung ano, yung dati pa, yung black color na transparent, yung parang ano niya, yung pinto-pinto, yung kinukuha lang ganun para ilalagay yung mga gamot ganun. Kaya lang parang wala siya sa Shopee at saka sa Lazada. Hindi ko talaga siya makita. So iba na yung lagayan ng mga ano, ng mga gamot. So ito lang yung ano namin lagayan. So nilagyan niya ng mga ganyan guys, so label label. So yun yung galing sa mga ano, yung sa mga gamot na may mga promo pack. So ayan, nilagay niya diyan, kinat niya tapos inano lang niya. Tawag dito, dinikit. So ito naman yung mga gamot natin guys. So doon lang kami bumibili guys sa Mercury Drug para ang gamot ay siguradong siguradong original. Hindi tayo nakakapagbenta ng mga peke. So talagang ang, 'di ba, pinagbabawal na talaga yung sa mga tindahan yung pagbebenta ng mga gamot kasi nga madaming mga tindahan talaga na nagbebenta ng mga fake, 'di ba? Kasi yung iba kasi kahit yung mga naglalako ay bumibili sila sa mga ganun. So dapat hindi tayo bumibili doon sa mga naglalako guys kasi hindi naman natin alam kung saan doon ang mga legit na mga nagbebenta talaga ng gamot. Kasi baka bumili tayo noon eh fake nga, tapos naka ano pa tayo ng ating customer. Mas napalala pa natin yung sakit nila. Tayo pa may kasalanan. Kaya siguro talaga binawal yung pagbebenta ng mga gamot sa mga tindahan. So hindi natin sila masisisi. Anyway, ako guys, since nung 2 years pa, nagbebenta na talaga ako ng mga gamot. So dati, yung mga ano ko guys, yung mga tempra ko, yung mga pambata, nilalagay ko siya doon sa, ito, naka-display po siya dito sa aking malaking, ito, laking stante. Kaya lang nung nagkaroon nga ng ano na bawal na magbenta ang mga tindahan, ay tinanggal ko guys, tinago ko na lang. Since pero, alam nyo guys, malaking tulong to sa ating mga, syempre sa ating mga kapitbahay na naghahanap ng gamot. Kasi talaga ang gamot, di ba, pag nagkasakit ng ulo, magkalagnat, eh, punta lang sa tindahan at makakabili na, di ba? So, malaking tulong talaga na, kasi since naman, tayo naman ay talagang bumibili lang dapat tayo sa mga legit. Like yung sa Mercury Drug, yan, di ba? Kahit sa yung mga ano, tawag dito, mga pharmacy na ano, yung Mga accredited pharmacies, di ba? Huwag tayo bumili dun sa mga lako-lako lang guys kasi delikado po yun. Tayo pa ang mapasama, di ba? Baka maano pa tayo, mapahamak pa tayo kasi nagbigay tayo ng gamot sa ating mga customer tapos fake din pala, di ba? So yun yung mga gamot ko guys. Ito, dami kong gamot dito guys. So, Mercury Drug lang po talaga kami bumibili para sigurado. So magpa-pricing po tayo guys ng ating mga gamot. So ito guys, i-share ko sa inyo ang aming price ng mga Tempra, yung mga paracetamol na pambata. So ito yung aking, ito na lang yung natira ko mga paracetamol ng pambata. So may dalawa akong 0 to 12. Ang presyo ko po dito guys ay 149 pesos. Tapos yung 1 to 5 years old, meron akong tatlo. Meron pa akong tatlo, 115 pesos po ang aking bintahan nito. Ano po to guys? 120, ay 60 ml. Ito naman yung 0 to 12 months ay 30 ml. Tapos yung, ano ba to? Yung 6 years and above na 60 ml, ang presyo ko nito ay 160. Medyo mahal siya. Tapos, dito tayo guys sa loob ng aming lagayan ng gamot. So, yung ano namin guys, yung Mefenamic, yung ganito. Ito yung Mefenamic na talagang napakahirap ano, guntingin. Ito yung nakapad. Diba, ang hirap niyang guntingin. Yan oh. Pero ito mabisa to, Mefenamic na to. So, ang Mefenamic po, bentahan ko nito ay 8 pesos, Mefenamic. Tama ba? Mefenamic 8. Tapos, ang Neozep ko guys ay 8 pesos din. Tapos, yung medical ko na 200 mg, yung ganito, yan, ay 9 pesos. Biogesic naman guys, paracetamol ay 7 pesos. Yung tawag dito, Tuseran Forte na, ano ba to? Tuseran Forte. 15 mg ay, wait lang guys ah, parang madaming hangin. Tuseran Forte, 15. Yung ganito bintahan ko. Tapos Bioflu, 10 pesos. Yan. Alaxan, 11. Carbocysteine, yung Solmux. Solmux na capsule ay Solmux. 14 guys, 14 to, ganito. Tapos yung Kremil S na advance, medyo mahal ang advance, 23. Yung pink naman ay 12. Yung ganito.
Tapos yung Diatabs naman guys, 10 pesos. Yung ganyan, 10 pesos. Meron din tayong Alerta. Medyo ang Alerta kasi ito yung mga may mga allergy, di ba? Sa mga may allergy, pwede to ang gamot na to, Alerta. Ang price ko nito naman ay, wait lang guys. Alerta, antihistamine, 25 pesos ang isa. Napakalit ng ano niya, no? Napakalit ng tablet niya. Tapos yung tawag dito, ano pa ba? Mefenamic acid na Dolfenal. Ito mabisa daw talaga to. Eh. Dolfenal, madaming bumibili nito. 36 pesos. Medyo mahal nga lang siya. Tapos, Lomotil, pangsakit ng tiyan. Like yung sa Diatabs, Lomotil. Mas mabisa daw ang Lomotil, 15 pesos. Medyo mahal nga lang. Tapos, meron din akong Buscopan. Buscopan naman guys, ito napakamahal talaga. 35 ang isa. 35. Tapos, meron din akong calamine guys, na yung parang cream. Isa na lang natira. Ano ba yun? Calamine. Itong ganito, yung pang-allergy. Ayan, calamine. Ang bentahan ko nito guys ay 43. Tapos, meron din akong, nako, guys, may Decolgen ako, kaya lang na-expire. So, tinanggal na namin dito. Ano pa ba ang hindi ko na, ano. So, yun. Yun po ang aming mga gamot. May mga gamot na hinahanap yung mga customer namin, kaya lang hindi kami bumibili. Like yung sa amoxicillin, di ba? Di talaga kami nagbebenta nun kasi pinagbabawal talaga yun. Dapat ang pag nakabili, pag bumili ka ng amoxicillin sa pharmacy, dapat meron kang, tawag dito, reseta ng doktor, di ba? So, di kami nagbebenta ng ganun, guys. So, ano pa ba? So, ayun. Yun yung mga pricing ko ng aking mga gamot. So, talaga namang pinagbabawal nila. Kaya lang, syempre, di ba, lalo na yung mga bata. Minsan, alas 10, alas 11 ng gabi ay kumakatok kahit nakasarado na ang aming tindahan ay minsan nagme-message sa akin sa messenger na ano daw, bibili daw ng gamot ng Tempra. So yung mga ganyan guys, pag gamot, okay lang yon. Bumabangon kami, binubuksan namin yung pinto at pinagbibilhan po namin ng aming customer kasi nga gamot po yung kailangan talaga ng gamot. Kasi baka anong mangyari sa ating mga kapitbahay, di ba? Syempre, kargo di konsensya din naman natin na meron tayong gamot tapos ayaw nating buksan ang ating mga customer dahil nga nagpapahinga na tayo. Basta pag gamot, okay lang po yun. Pero pag yung bisyo, like yung bibili ng sigarilyo, bibili ng alak, naku po! Tapos alas 10 na ng gabi, alas 11, magkakatok or magme-message, naku, di ko talaga pinapansin yun guys. <laughs> <laughs> So, talaga namang, yun. <laughs> Talaga totoo guys, hindi ko talagang binubuksan. Bahala kayo dyan. Vision yan. Maghanap kayo kung saan nyo pwede bilhin yung vision ninyo. Oh, wait lang, may bibili guys. Ayun guys, balik tayo. 'Di ba? Kasi paano naman yung mga tawag dito, yung may sakit? Eh pupunta pa ba dun sa malayo para pupunta pa ba sa may ano pharmacy para bumili ng gamot, 'di ba? Eh ito na nga mas malapit na tindahan. Eh syempre dito Mercury Drug din naman yung binibilhan natin eh. Kaya lang yun nga, kaya nga nila inaano yun is hindi sila sigurado na lahat ay bumibili doon talaga sa mga legit na pharmacy. Kaya sa atin naman guys, 'di ba? Make sure na ang binibenta natin ay mga galing talaga sa pharmacy na accredited. Kasi syempre tayo naman yung babalikan ng ating mga customer kung mas lalong lumala ang kanilang mga sakit, 'di ba? Kasi yun nga, 'di ba? Ang like yung mga ang dami nagkakasakit, pupunta pa ba ng doon sa bayan para, 'di ba, ang layo-layo ng bayan, pupunta pa doon. Eh magkano pa masahe doon? Papunta pa lang 70, pagbalik 70 na naman, 'di ba? Gamot lang ang bibilhin. Eh hindi naman tayo nakakapag ano sa mga bahay-bahay natin. Eh hindi naman tayo tawag dito, yung nagpupondo ng mga gamot, 'di ba? Wala naman tayong kinikip na gamot sa mga ano natin, sa mga bahay-bahay natin. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Ganun talaga. Pag sa, yun lang guys, kailangan ninyong itago. Ako tinatago ko na lang. Pero na-expose ko. <laughs> Tago nyo na lang guys. Kasi dati, yun nga, doon ko nilalagay. Kaya tinanggal ko. Ang dami kong gamot pang bata. Kasi madami din mga bata nagkakasakit. Eh, di ba? O, ang laking tulong din ng tindahan natin na pag meron tayong mga gamot, eh, meron tayong naibibigay sa ating mga customer, diba? Kaya isa yun sa mga nagpapadami sa atin ng mga customer dahil halos meron tayo sa ating mga tindahan. Diba? So yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!